Father Gelo, napansin po namin na ito pong mga imahen natin ngayon ay nakabalot, no, nakatakip. Bakit po ba tinatakpan ang mga imahen tuwing Holy Week?
Ang pagtatakip ng mga imahen, lalo na yung mga krus sa loob ng simbahan, ay isang matandang kaugalian ng simbahan na nagsisimula tuwing uh, yung tinatawag nating Passion Tide. Yan yung ikalimang linggo ng Kwaresma, that's a week before Palm Sunday, sinisimulan ng takpan ng mga imahen na ito. Sapagkat sa mga panahong ito, ito na yung mga panahon kung saan nababasa natin sa Ebanghelyo, yung pagnanais ng mga Hudyo, mga tao na dakpin si Jesus. Ngunit siya'y palaging uh, umaalis o nagtatago o nakakaalis, no, sa kanilang piling. Hindi dahil natatakot siyang mahuli, pero dahil sabi rin sa gospel, hindi pa niya oras. No, kaya tinatakpan natin. At sabi rin sa atin na ito'y paraan din po ng pagfa-fasting. No? Kapag nakatakip ang mga imahen sa simbahan, ay nakaka- nagkakaroon tayo ng mas higit na focus sa kung ano ang pinakamahalaga sa mga araw na ito. No, hindi lamang yung mga nakikita natin, pero yung pagtingin ng mas malalim sa kung ano ang nasa puso natin. No? Hindi lamang yung nakikita ng ating mga mata, pero yung nakikita ng ating pananampalataya. Kaya yung pagtatakip ng mga imahen, yan din po ay paraan, no, para magturo sa atin ang simbahan ng mga pinakamahalagang bagay na dapat nating pagtuunan ng pansin ngayong mga mahal na araw.
Thank you, Father Gelo, and a blessed Holy Week to everyone.